Hi po mga kalaki, 2 p.m. na po ng May 13 po mga kalaki. At syempre nandito po ako sa harapan ng bahay ko. Kung makikita niyo, ayan po, highway po yan daanan. At syempre po mga kalaki, andito po tayo ngayon para mamigay po ng mga 4-digit lucky numbers po. Ayan, medyo malilim pa rito kasi may mga puno pero mainit-init pa sa gawi doon. 4-digit lucky numbers po para po sa inyo. Umpisahan po natin sa Greece, 3122, Canada, 6834, Mexico, 9127, Australia, 0122, New Zealand, 6281, India, 7436, Philippines, 9398, Thailand, 2143, Taiwan, 7744, Malaysia, 2860, Dubai, 0729, Hong Kong, 5132, Singapore, 7438, China, 1566, Texas, 2087, Korea, 2139, Germany, 1233, Italy, 6208, Japan, 3794, Saudi, 3553, Alaska, 2896, Las Vegas, 3077, at Israel, 1238. Ayan po mga kalaki ang mga 4-digit lucky numbers po ngayon pong alas 2 po ng hapon mga kalaki. Kaya good luck mga kalaki, pwede niyo po yan i-rumble.